I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga ngayon ng isang video na pinost sa social media na kung saan ito nga ang ating Donny at Belle ay sweet na sweet nga patungkol dito. At talaga namang itong ating Donny Pangilinan ay napaamin pa nga. Ito nga ang ating Donny ay sinalo nga itong ating Belle Mariano sa pagka-fall nito. Narito nga guys sa nasabing video.
Don't you need to say?
Naumani nga agad ito ng maraming komento at ayon pa nga dito, edi kuhang-kuha nyo na naman kahinaan ko niyan. Hashtag DonBelle. Dahil grabe nga talaga ang kilig kapag ito ang ating Donny na ang nakikitang ganito ng maraming bablis. Kaya naman araw-araw ngang inaabangan ang bawat update patungkol sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.